Ay nako mga guys, ito na naman tayo. Maglalaba daw kami ng asawa ko sa ilog. Ayan. Ayun siya. Anong gagawin natin? Ako, paglalabahin mo ako? Huh. Tapon ko to.
No! God, please, no! No! No!
Another one.
Stop it. Get some help.
Ayan, mga ka-hunter. Naglalaba ako ng asawa ko. Kala siguro susunod ako sa kanya. Bato to. Matigas to. Kala mo susunod ako sa'yo. Ako na nga ang nagtatrabaho, paglalabahin mo pa ako. Hinagis ko na nga yung mga labahin din. Tinapon ko na, pinaanod ko na lang. Kala mo, mapapasunod mo ako. Hindi.
5 minutes later.
Sa ilog.
Well, ayan mga guys. Magandang magandang tanghali sa inyo. Tanghali na. So tapos na kami maglaba. Punta na lang kami mamaya sa ibaba. Magsasampay lang kami. Punta kami sa ibaba. Punta namin yung mga anak namin. So bye for now. Bye. Ayan mga ka-hunter. Hindi man tayo nagtagumpay doon sa ating rabbit mga ka-hunter. Hindi sila nanganak kasi naagasan sila. Eh dito naman tayo bumawi sa baboy natin. So ayan, silipin natin yung mga baboy. Uy, wala dito yung biik. Ayan. Ang inahin. Paghahampa talaga. Ayan. Tapos ito mga ka-hunter, yung ating alagang ulila na baka. Ayan. Namatay yung kanyang ina. 6 days pa lang na ipinapanganak siya. Ayan. Nasupakan?
Sino pa ka ng kubo?
Ayan. Sana mabuhay na. Tapos yung mga baboy, oh. 14 sila mga ka-hunter. Ayan. 14. Bali 15 yung ipinaanak niya, namatay yung isa. Kasi nagising sila, dumidede na yung mga anak doon sa kanilang <laughs> ina. Ito si Ulila. Ayan si Ulila. Ang ulilang baka. Sana mabuhay. Ayan. So, pinapakain na lang siya ng feeds na pangbiik para mabuhay siya. Sana naman lumakas. Ayan. Tapos yan, ang ating mga baboy. 14 piraso.
Ayan, si Ulila. Mabait siya. Sana mabuhay mga ka-hunter, ha? Pray natin. Sana mabuhay siya. Padaan ako, bebe. Ayan mga ka-hunter, si Ulila. Dumedede sa ibang inahin. Kaya lang nakakatakot kasi sinisipa niya kasi hindi naman niya anak eh. Sana maka-survive. Sana mabuhay. Ayan. Sobrang nakakaawa. Sinasangkal niya yung dede. Hindi naman dede yung inaano. Ayan mga ka-hunter. Sana makasurvive to. Kasi nakakaawa naman. Ay! Huwag! Maawa ka na. Maawa ka na sa bebe.
Tapos. Sarap.
Mga ka-hunter, dito ko na po tinatapos ang aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood at lahat ng mga nag-review ng aking video. Thank you very much mga ka-hunter. Shoutout kay paring Michael Magsino at kay paring Jason Dikina. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin sa bundok. Later ko na po i-upload yung ating mga gigs sa bundok. Maraming maraming salamat. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, Please subscribe. Hit the notification bell para lagi ka pong updated sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat mga ka-hunter. Bye-bye!